Hinuli si Pablo. Nang matatapos na ang ikapitong araw ng kanilang paglilinis, may mga Hudyong mula sa lalawigan ng Asya na nakakita kay Pablo sa templo. Sinulsulan nila ang lahat ng tao roon sa templo na hulihin si Pablo. Sumigaw sila, "Mga kababayan ko mga Israelita, tulungan ninyo kami! Ang taong ito ang nagtuturo laban sa kautusan at sa templong ito, kahit saan siya pumunta. Hindi lang yan. Dinala pa niya rito sa templo ang mga hindi Hudyo, kaya dinudungisan niya ang sagradong lugar na ito." Sinabi nila ito dahil nakita nila si Trofimus na taga-Efeso na sumama kay Pablo roon sa Jerusalem, at ang akala nila'y dinala siya ni Pablo sa templo. Kaya nagkagulo ang mga tao sa buong Jerusalem at sumugod sila sa templo para hulihin si Pablo. Pagkahuli nila sa kanya, kinaladkad nila siya palabas at isinara agad nila ang pintuan ng templo. Papatayin na sana nila si Pablo pero may nakapagsabi sa komander ng mga sundalong Romano na nagkakagulo sa buong Jerusalem. Kaya nagsama agad ang komander ng mga kapitan at mga sundalo at pinuntahan nila ang mga taong nagkakagulo. Pagkakita ng mga tao sa komander at sa mga sundalo, itinigil nila ang pagbugbog kay Pablo. Pinuntahan ng komander si Pablo at ipinahuli, at iniutos na gapusin siya ng dalawang kadena. Pagkatapos tinanong ng komander ang mga tao, "Sino ba talaga ang taong ito at ano ang kanyang ginawa?" Pero iba-iba ang mga sagot na kanyang narinig. At dahil sa sobrang kaguluhan ng mga tao, hindi nalaman ng komander kung ano talaga ang nangyari. Kaya inutusan niya ang mga sundalo na dalhin si Pablo sa kampo. Pagdating nila sa hagdanan ng kampo, binuhat na lang nila si Pablo dahil sa kaguluhan ng mga tao na humahabol at sumisigaw ng patayin siya.